Guys, magandang araw sa inyo. Magluluto si Mudra. Magluluto ang inyong may bahay na lingkod ng munggo. Ito yun guys, o harvest lang namin to doon sa aming ano, lupa sa aming barangay. Ayan, munggo. Ta ang ingredients ko guys, ilalagyan ko siya nito oh, dahon ng, hindi ko alam sa Tagalog to, iba sa Bisaya ito ay duyaw. Mabango siya. Mabango. Lalagyan ko lang yan at bawang. Nilagay ko na yung bawang. Ayan. Nilagay ko na yung bawang guys. Gustong gusto ko, ano, pag nagawa ako ng mong, nagluto ako ng munggo, ganito lang yung sahog ko. Walang, hindi na ako naggigisa. Basta nakaba, binabad ko lang yung munggo, tapos yung buto-buto ng baboy, yun ang aking pangsahog. Ito na siya guys, tinali ko na yung duyaw. Tapos ilalagay ko na doon sa kaldero. Ayan, ilagay ko na siya dyan. Ayan yung aking munggong. Munggo.